Kasi itaas ka
Gidaghan tani mo kay para taga pa nimo ng usa, ano, okay na kay na siya.
Wala pang, ang taas talaga pang eh. Ito, isang sungkit. Nahirapan pa nga kami mag-abot. Sobrang taas ng puno.
Walang maliliit na puno na.
Mamaya, try ko doon, tinuro ako ni ay ate. Sabi niya doon sa, pupunta doon sa palengke, talipapa. Di ba yung crossing yan dito, may simbahan yan dito. Meron daw doon. Hingi na lang ako kay pastora daw. Kasi mababa lang. Doon talaga, ang taas na.
Ano to mga palangga? Ah, tuba-tuba.
Dahon.
Dahon tuba-tuba dito kasi ha, kailangan hakilapan talaga. Hindi tulad ng sa probinsya ng daming tuba-tuba. Dito meron pero talagang kung meron man, konti lang ang magiging dahon kasi nga sa dami gumagamit dito sa Manila area. Lalo dito sa kung saan kami nakatira. Talagang wala. May puno pero yung dahon wala gaano. Kasi nga maraming gumagamit kasi gamot din talaga to. Ito ilalagay ko sa ano ulit sa baywang ko. Kasi sobrang sarap pag ilalagay, lamig, masarap. Masarap sa pakiramdam mga palangga. Kasi hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung ano. Pero siguro, sana bukas nga mawala na to. Lunes na ngayon, mula to ano, nagmula to nung ano, linggo ng gabi mo no?
Sabado ng gabi.
Ah, Sabado ng gabi. Sabado ng gabi to nag-crack.
Hindi inaasahan. Kaya
Bigla lang talaga eh. Galaw talaga. Hindi naman sa ano. Pwede rin. So, yan ang gagawin, no. Kung tulad namin, wala kasing uling o walang kahoy na panggatong dito sa Manila, sa gasol na lang. Iinitin mo na. Yan, tulad ng ganyan. Halob-halob. Yot, oh yot. Ano sa mga anak?
<laughs> Nervyoso.
Halobin. Yan. Bago ilagay sa ano, kung saan siya pwede ilagay, ha? Mga palangga. Master na kay na akong asawa na mohalob-halob. May kay sa mohalob ara. Ah, di ba? Ana ra ng patirada di mga palangga. Oh. Tama na, pasok ah. Di ba? Ayos. Para matanggal lang yung lamig kung may lamig man sa ano, kung saan yung masakit na parte sa katawan natin. Pwedeng gawing maskara din. Kung gusto mong gawing maskara sa mukha, itakip. Yung mga mukhang nilalamig, ayan. Ayan mga palangga, may dalawa ko. Haplasan niya likod ko.
Dito yung ulo mo.
Asa man? Yan. May dala siyang Efficascent oil. Tapos tuba-tuba. Ng tuba-tuba. Yan.
Ayan, mga palangga. Nindot gyud og natay asawa kay naay makatabang nato. Agay. Unsa may haplasan mo, ma, akong ulo? Agay, agay, agay. Mga palangga, oh. Ubo-ubo pug ko, mura pug halong gigutom. Na nindot gyud, mga palangga, og naa gyud asawa kay ug mabingkong ta. Pag nabingkong tayo, merong makakatulong sa atin. So una, nilalagyan na muna ng Efficascent oil yung ano ko. Para kung lamig siya. Pero kagabi nga hinilot, nag-crack-crack talaga yan. Sobrang sakit. Sigaw talaga ako. Sobrang sakit eh. Ayan. Lagyan muna, bago niya lagyan ng tuba-tuba yung aking likod, mga palangga. Ayan. Aking anak din. Murag siya po'y mutaod og tuba-tuba sa akong likod ani ron. Uy, Ar. Yan. Para matanggal yung ano, mga palangga, ganun. Kayo, habang medyo ano na, may edad-edad na, mag-asawa na kayo para may maghaplas sa inyo. Likod nyo, maglagay ng gamot. Para hindi nganga.